Ay, yung siya, kayo makipag-usap. Ah, pasensya na kayo. Be beating the red light lang naman yung inakasunod sa to the, to the, red light eh, po yun. Eh, nasa ba yung isa? Ayun o, nakikita din yung kasama ko. Ay, right. nasa noon ticket? Ay, ba tiyo? nasa kanya, ba't kapunin mo sa akin? Hindi naman ho, ano yun. eh, hindi naman ho? ho pa yan, eh. Ano ba siya basa mo? Hindi naman ho pa yan ano eh. ka to? Ano yung sir? Ayan dito, 325.15, oh. eh di pa so, 16 na tayo bui. Eh, kasi po, 3 years po ang lisensya, Hindi sir, po, 1 eh. lang, sir. Baka magkahamon na tayo kay Bigal, taga si Lidl Poso ka pa naman. Oo nga po eh, kaya nga nagpapaliwanag nga po. Asa yung ID dito? Ayan po, temporary nga po yan sir. Opo. Temporary po kasi sir yung lisensya ko. 15 pa sir, eskortan mo ko. Bakit? Ayan po. 325, 15 eh. Eh, 3 years po ang lisensya sir eh. Wala walang 3 years na lisensya, huwag mo akong malin. 1 year lang ang lisensya, nagliri nyo lang agad. Oo nga po eh. March. Bar 25. Walang, walang, walang extended to. Kaya nga. Ay, e, nga po eh. Kasi yun po yung sasang itiponso po ano. Ayan. Eh? Ano birthday mo? Yung 25 po, 1982, Richard Tolentino. Pasong ah, nga eh. Sabi po, ito sa Deponso Bulacan. Paso nga po, pasensya na po kayo. Wala kasi nga Extended. Oh. extend. Pasensya na kayo, sir. Hindi, ako tutuloy na kita. Expert na? to. Nangatuloy lang ka kagad kanila, kaya nabadala ba? Ito ha? ha, may pababasa ko sa'yo ha. Alin? Ako mo. LTO yun ha? Opo, opo. Eh kasi po hindi naman po expired. Kasi po kakat... Ano ba ano mo dito? Eh, niloloko mo ba ako? Ano tayo ba yung 3, 20, 5, hindi 50? Hindi po, 3, 3 years po kasi, sir. Sino oh, may sabi sa'yo? Patulang namin sa'yo 3 years. Baka magkamo tayo. 3 years po ang lisensya. Ayan o. Oh. Hindi po 1 year, year, sir. Ano? may sabi sa'yo? Pag mamaneho na walang lisensya ay ipinagbabawal ng batas Oo At may kaparusahang, multa o pagkabilanggo. Oo po, alam ko yun, sir. Pagal na po. 2-6, 2-6, 2-2 pa. Pagal na po ang driver, ah. sir. Sa eh. ipagdi ko dadali ito, kaya e, ano, e, uh, eh, Sir, nagtatrabaho po ako eh, maaabala naman ako, Ay, pa sir. Pagkasisa ka lang. Eh, hello? E, naga, ano ito? Nag-agrab lang po ako eh. Eh, dahil hindi may ka gagawin Eh, sir, balid nga po ng kumpanya namin yan sa Crops. Hindi balid eh. to. pinilit ba? Baka magkakustuhan tayo, sa presidio tayo magkakaroon, baka hindi ah, ka manalo. Hindi, eh, kahit po kung papakulong niyo ko eh, masensya na kayo, sir. Bakit ka pakukulong? Huwag niyo naman ako na ipakulong. Ano bang... Eh driving ano, without license, eh. Ano, ano bang gusto mo? gawin? Bumibigay lang naman po kasi unang grab, sir. O, oh, kasi may may, register may to? Patingin. Eh meron po, andyan po. Papatingin ko tayo ng driver ka na, sige. Opo, andyan po. Pinagmamaleho ka na, paso to? Hindi po. Hindi po, hindi po yung paso yan, sir. Ano ba ba? Sama 325-15 nga ho. Oh? Oo nga po, 3 years po ang lisensya siya. 1 year nga lang. Mapilipilit ng mo 3 years. Sino masabi siya 3 years? Eh, yung sa LTO po. Baka nga po magta tayo yung LTO, hindi mo mapatulay yung 3 years. Siya mong binayara mo. 567 lang yung binayara mo. Ayan ho. Oh. Eh, yan lang po kasi yung binabayaran doon, sir. Ang binabayaran sa LTO na 3 years, inaabot na 5 mil. Alam ah, mo ba yun? 5,000 po. Eh sir, ganun lang lang, Mura lang lang po yung bahay dito. One, two lang po yung binayaan na. Oh, o, di one year lang ah. One, two lang pala binayaan na. Saka, yung... sa establet lang lang po. Sa pagpasensya nyo na ako. Anong pasensya gagawin ko? Sa impounding tayo para makakuha ang pera dito. Hindi na, talagang mga, di tayo kami tayo. Saka, huwag may... naman ako yung impound eh. Wala akong magagawa. Susunod so, lang ako sa batas trafico. Or impounding to. Wapay, wapay, sige tayo. Pasensya nyo na ako, sir. Diretso kayo. Hindi naman po kasi... Diretso. Sa mga gusto? Sa presinto tayo o sa ano? Sa impounding tayo? Eh, kayo po sir, kasi... Lahat eh, ako... Daddy, we... Paano mga magiging 3 years yung kaibigan? Wala nga 3 years yung lisensya isang kinukuha na? Like, ang ano, ko po sir, tagal ko na po kasi ano, 3 eh, years. Pag nagre-renew po ako sir, 3 years po. 325.50, paano magiging 3 years oh, yan? Hindi dapat 2018 nakalagay diyan kung 3 years yan. Eh, temporary lang po kasi yan, sir. Eh. Hindi naman po yan, Ay, ano. Hindi naman lulusot sa amin. Kaibigan, taga-LTO rin kasi ako. Malulung ako. Ah, taga-LTO po ba kayo? Eh, kaya nga po. Eh, -ano ko lang po. Yan po yung binigay Bo, sa akin. Ano. Bakit ang pamanayo ka ng hanggang ritualization mo? Eh, sir, yan po yung binigay sa akin. Kaya nga binigay... po, temporary license. One, two, three. Ayan po, kahit po. Lain hindi yung temporary license ko, so, ano? Opo. Oh, ano? Temporary po. Oh, temporary. Pag sinabing temporary, hindi ito yung mismo lisensya mo, oh, di ba? Oo nga po. Eh, kasi po wala po silang ID, sir. Wala po silang ID. Nagloyo ko tayo, hindi Baka mamaya, di sa di mo panindigan po pa kung ano po, edi... At eto, ko sa LTO, natal sa LTO, itong mo, 3 years to, ako magpapakulong. Pero pag sinabi 1 year to, ikaw ang ko. Ay, ah, papakulong niyo ako. E, ko... Eh, kung, karnap to. Eh, pwede naman po, wala naman po problema. Kung karnap po, edi pakulong niyo po ako. Wala, hindi. Hindi, hindi. Sa Saan po? saka ano, tahanan ka dyan sa tayo. Kaya lang, lapitan. sige po. 3 years, wala naman sa pola ng no, lisensya. So, 3 years, -so, eh. Baka meron pa. Maling ala ko. yung po Eh, pasensya na po kayo. Eh, yan po kasi bigay sa akin eh. Hindi hey, ko manan ka dyan. Din hmm. gold, sino, ka sa impounding tayo. Ipount ang kotse mo para ma Pahit ka 5 million. Alam hindi po. Eh, ang nga Hindi, gano'n tayo Saan mo ba, sir? Dyan. Umalang kaya, lang. Lapitan. Hindi naman oh, Sir. Ano yan eh. Hindi yung paso yan. Hindi yung paso yan. Ayan. Ano ba tingin mo, Tri? Ano? Three, two, three, two, three. Eh, eh, kasi po, yan po yung binigay sa akin eh. Yung ano po, 3 years po kasi ang alam ko sa lisensya talaga. Hindi okay, nga, 3 years. Ang 3 years registro, yung d-lisensya. 1 year lang, every year nagre-renew oh, at the okay. birthday. Ganun yung kasi pagkakaalam ko. Yung pagkakaalam mo, mali yung pagkakaalam mo. Oo. Oh. Eh sir, bumibiyahe po ako. Mahabala po, po ako sir. hindi ko problema yun. Ba't nagmamaliw lang sa spell eh, na lisensya mo? Eh, po ako eh. Okay, mali tayo. Para mo yung amo mo, alam na yung lisensya mo eh. Ano? Eh, kung ano po eh, mapagalitan po ako ng amo ko. Kala ko ba, alam nila to. Eh, yung nga po eh. Kung okay, mahabala po ako eh, ano? Kaya ko sa kapal. Kaya lang tayo dyan. Kaya tapos. Iiwanan lang tayo pa. Ayaw mag-usap ng hit na. Uh, <coughs> Mahabala ko ako, sir. Kaya nga. Kaya din, Talaga yung may niyari. Tumubos din. yung mamaya eh, wala-wala yung Temporary nga po yan sir eh. Kaya e, nga po... Ay, eh, ang temporary license kay Bigan, hindi ganito ang binigay. Yung sinasbalit as temporary license, RC. Ano mo, ito yung binigay sa iyo, sa to. Ito ang lisensya mo, recibo. Ang wala lang dito, yung ID mo. Oo nga po sir eh. wala pa po kasing ID sir. O, hindi pa sumayang, yung... so, naman dito paso. Asa yung ID mo? Sige, may, may dati kang ID. Pakikita kami pa sige. Eh, nato na po sa ano, kasi nung nag-renew po ako, yan po yung binigay sa akin, binigay surrender ko na po yun. Ganun po kasi yun, sir. Eh. Hindi bibigay sa'yo ito na ngayon. Ang pwede sa dapat, 32516 Eh kasi, sir, nung isang taong ko po yan kinuha. Ah, yun naman pala eh. Tapos na. Dapat nag-renew ka na. Eh, kasi po, sir, ito 3 years nga po ang lisensya, sir eh. Hindi nga, luwak mo ako. Ang sinabi nga wala nga 3 years ang... O oh, sige, siya LTO muna tayo para magkasubukan tayo. Ah. Sige, patutulayan ko sa'yo wala nga 3 years ang lisensya. Sige, para LTO tayo, sa tayo man muna. Sige, ipapasalita kita para matuto ka. Naglo-local tayo eh. Hmm. Tinabing walang one year, ay walang three years sa to. One year lang. Kasa dito, dinire-renew yan. Eh, pinagawa mo sa akin. Binagawa mo. Ako pa, binagawa mo tulog eh. LT ang mga ko no? Ay, ang bata na to. Para tumabas kayo eh. Initial violation, 2005, driving without license. Eh plus impounding 5,000 yan. So, then 5,000. Ano, ano po ba ang ano dun sir yung kaso ko kanina? Ah, plus initial violation pa pala. Huwag naman ganun, sir. Hmm. Eh, nainto lang ako dahil pinara niyo yung isang... Ano? Ano? Oh. Ano? Ano? Hindi, ako tutuloy na kita. Expert to. Langat tuloy na kakagat kanila, kaya naman talaga. Ito ha, may pababasa ako sa'yo ha. Ano yan? Ako mo. LTO yan ha. Opo, opo. Eh kasi po hindi naman po expired. Kasi po kakat... Ano ba tinin mo dito? Expired. Niloloko mo ba ako? Ano ba yung 3, 20, Hindi po, 3 years po kasi, sir. Sino may sabi sa'yo? Patulang namin sa'yo 3 years. Baka magkamo tayo. 3 years po ang lisensya. Ayan o. Hindi po 1 year, sir. 1 year lang. Sino pag mamaneho na walang lisensya ay ipinagbabawal ng batas. Oh, at may kaparusahang multa o pagkabilanggo. Opo, oh, alam ko yun, sir. Pagal Tosis, tosis, Matagal na po ako driver, sir. ay paano ko dadalhin to? Kaya ano? Sir, nagtatrabaho po ako. Makakabala naman ako, sir. Ay, ka lang. E, hello? Ano to? nag grab lang po ako, eh. Ay, diving with a plastic ka? Eh, sir, valid nga po ng kumpanya namin yan sa grab. Hindi valid to. Pinilit ba Baka magkakustuhan tayo. Sa presidio tayo magkakaroon. Baka hindi ka manalo. Eh, hindi. Kahit po kung papakulong nyo ko, eh. Pasensya na kayo, sir. Ba't hindi na pakukulong? Huwag nyo naman ako ipakulong. Ano bang... Eh, dahil may daw eh. Ano bang gusto mo? May biyahe lang naman po kasi ko ng grab. Ah, oh, kasi may register to? Patigil. Eh, meron po. Patigil ko talagang driver ka na, lang. Sige. Opo, andyan po. Pinagpapali ko. Kaya ito, pasa to? Hindi po. Chino hindi na, po, hindi po yung paso yan, sir. Ano ba ba? Sama 325 nga ho. Oh. Oo nga po, 3 years po ang lisensya siya. 1 year nga lang. Mapilipilit ng mo 3 years. Sino masabi siya 3 years? Eh, yung sa LTO po. Para nga po magta tayo yung LTO, hindi mo mapatulay yung 3 years. Siya mong binayaran mo. 567 lang yung binayaran mo. Ayan ho. Oh. Eh, yan lang po kasi yung binabayaran doon, sir. Ang binabayaran sa LTO na 3 years, inaabot na 5 mil. Alam ah, mo ba yun? 5,000 po. Eh sir, ganun lang lang, Mura lang lang po yung bayad ko dun. One, two lang po yung binayaran na. Oh, di one year lang ah. One, two lang pala binayaran. Saka, uh, sa establet lang lang po. Sa pagpasensya niyo na ako. Anong pasensya gagawin ko? Sa impounding tayo para, para makakuha ang pera dun. Hindi na, talo mo na. Di tayo, kami tayo. Saka, hindi naman ako impound eh. Wala akong magagawa. Susunod so, lang ako sa batas traffic ko. Or impounding to. Bye bye bye. Bye bye. Pasensya nyo na ako, sir. Diretso kayo. Hindi naman po kasi... Diretso. Sa mga gusto? Sa presinto tayo o sa ano? Sa impounding tayo? Eh, kayo po sir, kasi... Eh, ako... Daddy, ko... <laughs> Paano mga magiging 3 years yung kaibigan? Wala nga 3 years na yung lisensya kinukuha na? Ang ano ko po sir, tagal ko na po kasing ano, 3 e, years. E, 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 Guys, I'm pumping set. Pwede kayo makipag-usap. Ah, boss, pasensya na kayo. Beating the red light lang naman yung inakasunit sa akin. Pasig to the red Pasig to the red light po yun. Eh, yon. nasa noon ba yung isa? Ayun ako, higitan din yung kasama ko. Eh, nasa noon ticket? Ay, ba't yung... Nasa kanya, ba't kapunin mo sa akin? Hindi naman ho, ano yun, eh. Hindi, Hindi naman ho pa sa'yan eh. Ano ba siya, ano ba sa mo? Hindi naman ho pa sa yan eh. Ano, to, siya, ano, so yan, ano eh. ka to? Ano na po ba, sir? Ayan dito, 325.15. Oh. Eh, di pa so, 16 na tayo boy. Eh, kasi po, 3 years po ang lisensya sa rin. Hindi sir, eh. po, 1 year lang sa... Baka magkaha muna tayo kay Bigan, taga si po Poso Kapalman. Oo oh, oh nga po eh, kaya nga nagpapaliwanag nga Asin po. Asan dito? Ayan po, temporary nga po yan sir. Opo. Temporary po kasi sir yung lisensya ko. 15 pa eskortan mo ko. Akong... Bakit? Eh, nga po. 3, 3, 3, 5, 15 eh. Eh, 3 years po ang lisensya sir eh. Hindi, walang 3 years na lisensya, huwag mo akong 1 year lang ang lisensya, nagre lang agad. Oo oh, oh nga po eh. March. Bakit wala ka ito? Walang, walang extended to. Kaya nga. Eh, yung nga po eh. Kasi yun po yung sasin si Ponso po ano eh. Ano ah? birthday mo? June 25 po, 1982, Richard Tolentino. Ah, Parang nga eh. po ito sasin si Ponso po laka. Kaso nga po, pasensya na po kayo. Wala kasi. Nagre-renew po ako sir, 3 years po. 325.50, paano magiging 3 years oh, yan? Di dapat 2018 nakalagay dyan kung 3 years yan. Eh, temporary lang po kasi yan, sir, eh. Hindi naman po yan, Ay, ano. Hindi lulusot sa amin. Kaibigan, taga-LTO rin kasi ako. Malulung ako. Ah, taga-LTO po ba kayo? Eh, kaya nga po, inakinaano eh, ko lang po, yan po yung binigay Bo, sa akin. Ba't ang pamanayo ka po. Po, ng hanggang ganitualisasyon mo? Eh, sir, yan po yung binigay sa akin. kaya nga po, temporary license, One, two, three. Ayan po, kahit po. Lain ka din temporary license ko, so ano? Opo. Oh, ano? Temporary po. Oh, temporary. Pag sinabing temporary, hindi ito yung mismo license mo. Oo oh, diba? nga po. Eh, eh, eh kasi po wala po silang ID, sir. Wala po silang ID. Nagloyo ko tayo, hindi Baka mamaya, di natin sa presinto, di mo eh, kung ano po, edi... At eto, nagtali ko sa L... sa LTO tong mo, pag sinabi 3 years to, ako magpapakulong. Pero pag sinabi, 1 year to, ikaw ang pakukulong ko. Ah, niyo Ay, papakulong nyo ako. Eh, kung, karnap to. Eh, pwede naman po. Alam naman po problema. Kung karnap po, hindi, pakulong nyo po ako. Alam, hindi. Hindi, hindi. Hindi, hindi. Hindi, Saan Yung saka ano, tahanan ka dyan sa lima saan tayo. Kaya lang, Sige po. Di po, 3 Wala sa pola ng lisensya. Registro, baka meron pa. Maliniwala ko. Sige po Eh, pasensya na po kayo. Eh, po kasi bigay sa akin eh. Sige, hey, ka dyan. Sa din tayo. Ipount ang kotse para na pahit ka lang sa 5 million. Alam mo, din po. Kaya nga ako. 1 million ba, sir? Dyan malang kaya lapitan. Hindi naman ho sir, ano yan eh, hindi yung paso yan. Hindi yung paso yan. Yeah. Ano ba tingin mo, tuya ano? Eh, kasi po, yun po yung binigay sa akin eh. Yung ano po, 3 years po kasi ang alam ko sa lisensya talaga. Hindi nga 3 years, ang tingin 3 years, rehistro yung di lisensya. 1 year lang, every year nag-renew, oh, at kata okay. birthday. Ganun yung kasi pagkakaalam ko. Yung pagkakaalam mo, mali yung pagkakaalam mo. Oo. Okay. Eh sir, bumibiyahe po ako, makakabala po ako sir. hindi ko problema yun, ba't nagmamalaw ka lang sa pala lisensya mo? Eh, boundary po ako eh. Okay, magdug tayo. Para mo yung amo mo, alam na yung lisensya mo eh, ano? Eh, kung ano po eh, mapagalitan po ako ng amo ko. Kala, ako ba alam nila to? Eh, yung po eh, kung makakabala okay, po ako eh, ano? Kaya po, usap ako Kaya -e. Tapos, ako mag-usap ng hindi.